Nako mga langga, sa langging. Ako lang talaga yung magaganon-ganon sa kuko ko langging. Kasi para save. Ganon. Nag-click in ako ng ano ko, yung nails ko mga lingging. So clean na clean ako. Ayaw ko talaga na ano sa magpapa ano ko linis ako sa iba kasi gusto ko naman. Pero mahal eh. one hundred na yata ngayon. Kaya ako na lang para makasave ako, no? Makasave ako kasi one hundred lang guys, naku langga. Mala, ma, ma, ano na talaga sa akin yun. Malaki na talaga sa akin yun langga, yung ano, yung one hundred. So ako na lang. Basta maano lang ko lang, hindi naman pangit tingnan, no? Ako na lang. Kasi langga yung one hundred, ano ko na lang yun eh. Allowance ko na lang yun sa anak ko. Eh, parehas lang man yun eh. Hindi ako marunong mag, ano, mag clean, pero parehas lang man yun eh. Hindi naman kailangan yun eh. Hindi naman malalim yung kutikol ko. Hindi na, wala talaga akong yung, yung pwedeng samaran mo na talaga yun, oh. Ganun, oh. Ganun, ganun lang, oh. Di ba? Di ba? Oh, di ba malinis na yun? Okay na yung tingnan. Hindi naman yun eh, chichi ko. Tingnan mo, ano. Ma- maganda bang yung pagkalinis, yun, pagkakuha na, hindi naman ganun. Parang gaganon-ganon lang yung tao. Mm, parang ganon-ganon ang nakatingin sa ano mo, sa, sa nails mo. Wala, hindi, hindi, hindi na yun i-check kung okay ba o hindi, no? As long na ano na lang, na ano lang talaga yan, na lililimpyuhan na lang ba, nalilinisan. Ganun lang mga langga. No? Pero kung may budget kayo, why not, no? Kasi masarap din yun. Pag walang budget, edi tayo na ang magdidiskarte dyan. No? Oh. Maganda na. Kasi kung mag, ano tayo, mag, ma, yung one hundred talaga lang guys, malaki na yun, tulong no, sa mga allowance sa mga anak natin. Lalo na kay pag yung anak mo is dalawa, ganun, edi. <clears throat> Sunod naman ani, yung, yung, yung hair, yung, yung kamay ko. No? O, di ba maganda naman? Maganda talaga siya langga. O, tingnan niyo langga. O, okay na lang talaga. Kontento na ako sa ganun mga langga. <laughs>